I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yun na uh, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially do sa mga beginners, ano. Ayun, may ginagawa kasi tayo doon. Ayan, tapos etong uh, gearbox ng uh, differential motor type na e-trike, no. Ito mga ka-D I Y, ah, isang mabilisan lang to, isang uh, basic technique ang ituturo natin sa inyo, lalo na kapag kabaguhan ka. And even though ako naniniwala na meron din mga technician hindi pa gaanong alam kung paano tanggalin tong bearing na to. Kasi kinakailangan dito ng uh, tinatawag natin mga special tools or kaya uh, puller, yung mga ganun. Pero dito gagamit lang tayo ng basic na meron tayo dito sa ating uh, shop. Okay? So simulan na natin. At yan, ito nga mga ka-D I Y, no, ah, hindi ko na ikikwento ng mahaba pa. Ang pinakamaikling kwento lang nito, ito ay lumubog and then pinasukan na maraming putik sa loob. So nilinisan ko na to. Kaso lang ang naging problema nito, nasira lahat ng kanyang mga bearing. Kaya sobrang ingay nung kanyang e-trike. Pagka pinaandar talagang maingay na siya. Ngayon, napapakita ko sa inyo yung pinakaloob nito mga ka-D I Y. So ganito lang naman halos yung loob. May mga bearing yan dyan. Ito, tinanggal ko na yung bearing dito. Tapos, ito yung kanyang pinaka mga ano yan, gearing niya. Ayan. Tapos ito. Ayan. So tatanggalin na natin yan. Tabi na natin yan. At uh, ayun, tinanggal ko na yung isang bearing doon. Uh, ito may bearing dito, tapos may isa pang bearing dito mga ka-D I Y. Yan yung ituturo ko sa inyo kung paano tatanggalin yan. Ito kasi, uh, basic lang naman yung pagtanggal dito mga ka-D I Y kasi may butas naman yan dito sa kabila. Ilalapag mo lang naman yan. Tapos kuha ka lang ng isang pampukpok and then pag pinukpok mo yan, yan, matatanggal mo na agad itong isang bearing na to. Ang uh, size nito ay six zero zero six. Yan. So, ito madali itong tanggalin. Ang problema, ito mga ka-D I Y, yung ganito. Kinakailangan mo kasi dito ng special tools o yung mga pang inner puller, no? Kasi kinakailangan mo siyang sungkitin doon para mahugot mo siya. Kasi dito sa likod, uh, silyado yan. Wala kang pagpupukpukan. So, katulad nito. Yan, silyado yan pagdating dito. So, wala siya talagang bu- At yun, uh, kung ang isang technique dito mga ka-D I Y, pagka ganito tatanggalin mo, kailangan mo lang ng papel. So, ayan, papel. Yes, tama ka, papel. Ang gagawin mo lang dito sa papel, yan. Ang gagawin mo, babasain mo to mga ka-D I Y, tapos pagbasa na siya, uh, ipapasok mo siya dito sa loob. And then, pag napasok mo na yan sa loob, no, basa, pupukpukin mo ngayon siya ng ganito. Dapat halos yung magandang makukuha mong ganito mga ka-D I Y, yung parang sakto lang dito sa butas, para hindi gaano lumabas. So, ang gagawin mo lang, ganun lang, paulit-ulit lang, babasain mo yung papel.
Sisiksik mo rito and then pupukpukin mo yan. Uh, lalagyan mo lang sa isang magandang patungan. Okay, para hindi mabasag. So ayan, pag uh, basa ng papel, pasok dito, siksikin mo hanggang sa umangat to. Aangat yan mga ka-D I Y kasi ginagawa ko na yan. So ito yung isang example ng video ko dyan na napapaangat talaga yan. Ngayon mga ka-D I Y, so kung ayaw mo naman gamitin yon, meron pa tayo isang basic technique, no? Ito medyo mas madali, kinakailangan mo lang ng mga bagay sa paligid mo. At ito yung nakuha ko mga ka-D I Y. Ayan, tornilyo lang to mga ka-D I Y, tornilyo. Ayan, basic tornilyo lang yan. Tapos, eto, ayan, eto kasi yung available sa akin. So, paano ba yan matatanggal mga ka-D I Y, no? Pagka inisip mo, paano ba siya matatanggal gamit tong tornilyo? Dapat ito kasi tornilyo, ayan, meron siyang ganito, no? Kompleto, dapat ganyan din, may nuts. Medyo mataba, ipapasok mo lang yan dito sa loob. Ayan, pagpasok sa loob, ayan, ah, papasok lang natin yan. Ipasok mo na sa loob, ano? Ngayon, hindi mo yan mahuhugot basta-basta kasi uh, dudulas yan. Kinakailangan mo, ipunta mo lang dito banda sa gilid, and then, and then lalagyan mo siya ng kalang. So kahit anong kalang, basta may ilagay mo siya dito sa may bandang gilid. Yan, lalagyan natin dyan sa gilid. Yan, lalagay lang natin ng isang mabilis. Yon. Ayan, napapansin nyo mga ka-D I Y. Yan, so nakaganyan na itsura niya, no? Ayan, no, nakalang na natin, nandoon na siya. Para hindi siya umusog dito, para doon lang siya sa kabilang gilid. And then, ang gagawin mo, ay, kung may ganito ka, mas maganda, mas mabilis. Tapos ilalagay mo lang to. Tapos, uh, pwede kang magdagdag ng washer. Uh, dadagdagan ko lang ng washer. Kung wala ka namang washer, pwede naman. Kasi ito na ang ilalagay mo dyan, eh, oh. Pero lalagyan ko lang siya ng washer, yan, para medyo umangat ng konti. Tapos, ito na. Yan. So, ayan, napansin nyo mga ka-D I Y, ganun lang ka-basic, ano? And then, kung meron ka ng pang ano, i-anuhin mo na lang din yan. Pero ako kasi, meron kasi akong ganitong tools, kaya medyo mas madali para sa akin. So, ayan. Tingnan natin kung aangat yan. Ayun, oh. Yan mga ka-D I Y. Ayun. Sobrang basic. Umangat na siya mga ka-D I Y. Walang kahirap-hirap. And then, try natin ulit dito sa kabila. Try natin ulit sa kabila. So, ayan, hindi ka na bibili ng special tools kasi pag bumili ka ng special tools, eh, medyo mahal, gagastos ka pa. Ito, ito kailangan mo lang, tornilyo lang halos kailangan mo. So, try natin dito sa kabila mga ka-D I Y. Ayan. Subukan naman natin dito. So, ganun din yung gagawin mga ka-D I Y. Ayan, ilalagay mo lang to. Dapat sakto lang. Ayan. Tapos, lalagay natin yung kalang dito. Ayan, lagay natin yung kalang dito. Kahit anong pangkalang, pwede naman mga ka-D I Y. Ayan.
Okay, so yan mga ka-D I Y, nalagay ko na ulit yung kalang. <laughs> Ilagay mo na ngayon ulit to. Yan. Tapos lagay ko na to kahit di ko nalagyan ng ano, no? Diretso na yan. Tingnan natin kung maangat natin yan. Yan. Diretso na agad yan mga ka-D I Y. Yan natin kung mahuhugot. Ayan. Yan natin dyan, yan. Ayan mga ka-D I Y, umaangat agad, oh. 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 Sobrang basic. Ganun lang kadali mga ka-D I Y. At uh, hindi ka na mahirapan. Hindi mo na kailangan ng mga special tools. Okay, eh, mga ka-D I Y, hanggang doon na lang. At uh, pinakita ko lang sa inyo. Isang mabilisan lang yun, ano? Okay, thank you, thank you.